Hindi pa rin maiwasang mapakunot ang noo ng residenteng si Jake. Ang kalsada kasi papasok sa kanilang bahay sa Barangay Gibraltar, Baguio City, hindi pa rin tapos na maisaayos. Bukod na raw sa pahirapan ng pagdaan, malaking hamon rin daw sa kanila kapag umuulan.
This past few days, diretso yung ulan, tas ang lalakas pa. Eh, yung flow talaga ng tubig doon is um, sobra yung buhos, eh, na-wash out yung ginagawa nila. Kaya parang nade-delay yung project.
Ang kanilang hinaing idinulog noong nakaraang linggo sa sumbungan ng mamamayan. Sa pagbisita muli ng news team, binuhusan na ng simento ang ilang parte ng kalsada at maaari ng daanan nito ng mga tao, pero hindi pa ito pwede sa mga sasakyan. Hati naman ang opinyon ng publiko sa nasabing proyekto.
Eh, siyempre, sagabal din siya. Pero malayo pa ba ito <laughs> magawa?
That's good kasi dati bako-bako yan na matagal-tagal na na panahon na naging bako-bako yung daanan na yan.
Medyo nagpahirap lang kasi delivery ako. Uh, pagka gantong iniiwan namin yung motor, baka manakawan ko.
Pero hindi rin maiwasang madismaya ang iba pang residente ng Purok Uno sa Barangay Mines View na dumadaan din sa nasabing kalsada. Mabuti raw sana kung naipresenta din sa kanila ang plano, lalo na't joint project nila ito ng Barangay Gibraltar.
Ginawa na nila, hindi pa sila naka, naki-coordinate sa atin. Eh ano naman yun, joint project naman yun. Parang Gibraltar lang ang uh, lumalabas na nag-project lang doon.
Depensa naman ng site engineer ng proyekto.
So pag hinati po natin yan, hindi po tayo makakadaan, yung mga mixer natin, hindi rin po makakadaan, pati yung mga water truck, kahit na ito lane po natin. Kaya ayun po, ay isa sa mga reason din po kung bakit tayo na-delay is dahil po meron pong tagas yung mga tubo natin dyan, which is hindi po na-inspect nung una.
Hiling na lang ng mga residenteng mapabilis ang paggawa ng kalsada, lalo pa tag-ulan na, pero hindi pa masabi kung kailan matatapos ang proyekto. Sinubukan ng news team na kunin ang panig ng City Engineering Office, pero tumanggi muna silang magbigay ng pahayag. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.